Alam mo ba kung paano naging comedy queen ng Pilipinas si Ai-Ai delas Alas? Mula sa simpleng babaeng may pangarap hanggang sa maging isa sa pinakatinitingalang komedyante sa bansa? Ito ang kanyang kwento. Si Ai-Ai, na edad 60 taong gulang at senior citizen na ngayon, ay ipinanganak noong Nobyembre 11, 1964 sa San Luis, Batangas. Lumaki siya sa hirap pero hindi ito naging hadlang para mangarap.
Akala ko si Ani. Ani, damang kukulam.
Si Martina Eileen Hernandez de las Alas Sibayan, mas kilala bilang Ai-Ai delas Alas, ay isang kilalang Pilipinang aktres at komedyante na tinaguriang Queen of Comedy sa Pilipinas. Siya ay anak ni Rosendo de las Alas at Gregoria Hernandez at pinalaki ng kanyang tiyahin na si Justa de las Alas. Nagtapos siya ng kursong Mass Communication sa Far Eastern University, FEU, noong 1985. May tatlong anak si Ai-Ai, sina Sean Nicolo, Sofia at Sancho Vito. Nagkaroon siya ng mga relasyon kina Miguel Vera at Jed Salang. Noong 2017, ikinasal siya kay Gerald Sibayan, isang dating badminton player na mas bata sa kanya ng 30 taon.
More of nininervyos ako, hindi ko alam bakit.
Sa mga comedy bar sa Maynila, nagsimula si Ai-Ai bilang stand-up comedian. Sa entablado ng Clowns at Zirco na noon ay pag-aari ng Eat Bulaga host at stand-up comedian na si Allan K. Dito niya hinasa ang kanyang talento sa pagpapatawa. Taong 2003 dumating ang napakalaking break.
Mga bakla, nakita niyo ba si Tenten?
Ang pelikulang Ang Tanging Ina. Bilang si Ina Montecillo, isang ina ng 12 anak,
Mga anak, nawawala yung kapatid niyo.
napalapit agad siya sa puso ng mga manonood. Ang pelikula ay naging blockbuster at nagbukas ng maraming oportunidad sa TV at pelikula. Nasundan ito ng mga sequel at isang TV series. Bukod sa Ang Tanging Ina, tampok din siya sa mga pelikulang Volta, 2004, Sister Rakas, 2012, at Kung Fu Divas, 2013. Sa telebisyon, naging bahagi siya ng mga programang tulad ng Sunday Pinasaya, Raising Mamay, at The Clash bilang hurado.
Over. Over ka na, partner. Over na. Alam mo,
Sa kanyang likas na karisma at husay sa pagpapatawa, naging paborito siya ng maraming Pilipino. Si Ai-Ai ay tumanggap ng maraming parangal
Nabibigyan ng recognition yung mga paghihirap ko kapag umaarte ako.
mula sa FAMAS hanggang sa Metro Manila Film Festival. Hindi lang siya basta nakakatawa, isa rin siyang award-winning actress. Si Ai-Ai ay ginawaran ng iba't ibang parangal kabilang ang GMA Network, dalawang Star Awards for Movies, FAMAS Award, Metro Manila Film Festival Award, ASEAN International Film Festival and Awards, Cinemalaya Independent. Ang kanyang mga pelikula ay kumita ng kabuang 241 bilyon na nagtatakda sa kanya bilang pinakamataas na grossing na komedyanteng aktres sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Kaya mahal siya ng tao.
I'm so proud of her kasi maraming hindi alam ang tao sa mga kabutihang ginagawa ni Ai Ai kahit nung bago pa siya sumikat.
Dahil bukod sa talento, totoo siya sa sarili. Inilalaban niya ang kanyang pamilya, pananampalataya at prinsipyo.
It's an humbling experience na makatanggap ako ng ganitong award mula sa Vatican at sa ating Pope.
Mula comedy bars hanggang entablado ng award shows, si Ai-Ai delas Alas ay patunay na kahit saan ka magsimula, maaari kang magtagumpay basta't may tiyaga, tiwala sa sarili at tapang. Like, share, and subscribe for more inspiring celebrity stories. Comment below kung sino pang artista ang gusto mong itampok namin.